Yan mga idol, oh, lalaki ng dalag na nahuli ko ngayon. Saka tilapia, oh. Buhay pa yung iba. Ah, buhay pa yan, dalag na yan. Yung iba ay patay na. Oh, patay na itong isang dalag.
Yan ay kasama doon sa ano, lapit.
Ito sa tilapia, ano?
Oo. Tama yan.
Ito, oh, laki, oh.
Yung
Tatlo. Laki ng tatlo ay ano.
dalawa, dalawa lang yan nasa dalawang tali.
Kaya nga.
Yung ano yung kasama doon sa ano.
Lapad ay, oh. Ah, ah. Kainaman lapad. Yung dalag naman, kainaman naman laki, oh.
Kulang na. Masunog ang aking masalang.
Yan, oh.
Kaya na muna.
Ito po mga idol ay kuan. Kakaliskisan na po ni aking bilas, si Ate Bita. Kakaliskisan na po niya yan. Para mamaya po ay gagatan. Tapos ay ipiprito. Yan, yan po ang luto na masarap ay ginataan. Laki po niyan, dalag na yan, oh. Tatlo yan, apat pala. Ang tilapia nga, lapad ay, oh. Lalapad talaga. Ito, laki, oh. Buhay pa, oh. Mm.
Pag ano yun.
Ah, hakab pa ay.